What's up yo mga boss? Kumusta ang pagbuhay-buhay natin dyan? Dahil sa dumating na nga itong in-order nating dishwashing liquid for today's video. Kanina nga ay gumawa ako ng dishwashing liquid. Yan nga, mag-unboxing na po tayo mga boss. Yan na nga po ang mga sangkap sa paggawa ng dishwashing liquid. Tara, check natin kung kompleto yung mga ingredients. Isa-isahin natin yung mga sangkap na gagamitin natin sa paggawa ng dishwashing liquid. Yan nga po mga boss, maglalagay na tayo ng tubig sa may timba. Yung inilagay kong tubig ay sampung litro muna para hindi tayo mahirapan sa paghalo. At isa-isa na nating ilalagay yung mga sangkap. Ang paglalagay pala ng sangkap ay paisa-isa lang para mahalo natin ng maayos. Sa paggawa ng dishwashing liquid, ang pinakamahirap na part yung paghahalo. Yan, nailagay na po natin lahat ng mga sangkap. Kaya imekos-mekos na natin itong mga boss sa loob lang ng forty minutes. Yan nga po mga boss, after forty minutes, ito na yung itsura ng dishwashing liquid natin. Diba sobrang malapot na. Haluin lang natin ito ng maayos hanggang magsama-sama yung mga sangkap na inilagay natin. At yan po mga boss, okay na yung dishwashing liquid natin. Itabi po muna natin ito at takpan sa loob ng isang araw. At bukas nga ay ilalagay na natin to sa mga plastic bottle. Mga boss, dahil day off natin ngayon, uuwi muna tayo sa bahay. Tara, samahan niyo ako mga boss. Uh, dito na tayo sa Parting Madrique.
Parahulat ka rin lima.
Ha?
Parahulat ka kaya di mo porma. Dito.
Ito na mga boss, nandito na po tayo sa bahay. Yan, ipapakilala ko po sa inyo si Mama, yung pinakamasipag at pinakamabait naming magulang. Pagdating ko nga kanina sa bahay ay nagkape muna ako. Dahil araw po ng Sabado, yung ginawa ko sa bahay kanina ay nagpahinga, nag-edit ng video at natulog.